Ika-cancel kaya si Attorney Leni Robredo?
Ika-cancel nyo ba si VP Leni?
Sang-ayon po ako sa sinabi ni Pope Francis na lahat tayo anak ng Diyos. I am all for civil unions like he is. Dahil ang paniniwala natin, may karapatang lumigaya ang kahit sino at hindi sila dapat parusahan for the choices that they make.
Same-sex marriage or civil unions, what is your view on this?
When I was asked if I was open to it, yung sagot ko po doon, I think government should be open to discussing the possibility of legalizing civil unions. Yung civil unions, parang nililegitimize mo yung partnership. Pero pag, sa akin naman kasi, pag illegal yung same-sex na partnership, kahit civil union lang yun, parang very discriminatory.
Pero hindi parang marriage.
Yung gobyerno naman is for everyone. It's not just for Catholics, it's not just for Muslims, it's not just for Christians. Yung who you choose to live with is a human right na hindi pwedeng pakialaman sana ng gobyerno.
Pabor ka ba sa same-sex marriage?
Same-sex unions, pabor ako.
Nung member po ako ng 16th Congress, I was one of the co-authors of the Anti-Discrimination Law. Naniniwala po ako na lahat dapat binibigyan ng pagkakataon na ma-enjoy yung mga karapatan na na-enjoy ng iba. I am all for civil unions. Pareho po ako ng paniniwala ni Pope Francis na may karapatang lumigaya kahit sino. Hindi dapat sila pinaparusahan because of the choices they make. Para po sa akin, obligasyon ng pamahalaan na sisiguruhin na hindi sila nadi-discriminate upon. Lahat ng opportunities na available sa iba dapat available din para sa kanila.
Ayun na nga mga kabatang helmet. Diyos ko, popular to. Popular now sa lahat ng social media platforms na nag-post nga yung isang influencer, videographer. Sabihin na natin, si Sassa Gurl, na nagwi-withdraw nga siya ng pagsuporta kay Dean Heidi Mendoza. Ano ba pinag-ugatan nito mga kabatang helmet? Hinggil ba ito sa sagot ni Dean Heidi sa isa sa mga forum sa mga tumatakbo ng senador?
Okay, dahil ang lahat ay may karapatang magmahal. Subalit, ang tunay na pagmamahal, marunong kumilala at gumalang ng institusyon. Ngayon, hindi ibig sabihin na ako'y naghuhusga. Ito yung aking paliwanag dyan. Kung kayo'y nagmamahalan, di ba? Meron kang pagmamahal na platonic eh. Yung minamahal mo yung tao, subalit may limitasyon ng pagmamahal nyo, kaya patuloy kang nagmamahal. Hindi mo isinisiksik ang iyong sarili. Tingnan natin yung enabling legal and regulatory, ano, no? Sa family code, magkakaroon tayo ng hindi pagsasang-ayon. So, ang sinasabi ko dito, Pwede na, hindi ipinagbabawal ang pagmamahal, yan ay karapatan ng lahat. Subalit, ang tunay na pagmamahal, kailangan gumagalang sa institusyon. For example, kung ito ay usapan lamang ng paghahati-hati ng property, diba? Dahil hindi kayo kasal, wala kayong mag-ano ng property. Meron tinatawag na, ang tawag sa States, yung property regime, property ano ba ito? Kung saan, dinedesignate nyo lang kung sino ang dapat o kanino maiwan ang property. After all, kung kayo'y nagmamahalan, magkikwentahan ba kayo kung sino ang dapat may mag-ari ng napundar ninyo? Now, kung ang issue naman ay tungkol sa insurance, kasi hindi daw kasal, kaya hindi pwede na kumuha ng health insurance. Ang sabi ko ho, at alam ko ho ito, dahil dun sa dati ko hong pinagtatrabahuhan, nagawa nito ng paraan. Hindi ho kailangan ng batas ng same-sex union or same-sex marriage para masolve ang problemang ito, sapagkat pwede ho itong gawing internal policy ng mga insurance company, especially so if the bigger population is already composed or facing problems such as this. Madali hong magsabi, maggawa tayong panibagong batas, subalit pakiramdaman po natin, tatawid ba ang ganito sa panahon at sa sistema at sa institutions na meron tayo? Uulitin ko po, lahat ay may karapatang magmahal. Subalit ang tunay na pagmamahal, handang magsakripisyo at kumikilala ng hangganan at lumerespeto sa mga institusyon.
Ay, about SOGIE Bill and same-sex marriage. Ang laking ano niyan eh, usapin talaga mga kabata helmet. Mula pa noon, binabalangkas na yan. Pero ito lang yung stand ko. Sa lahat ng mga miyembro ng LGBTQIA+ community, oo, masakit. Masakit dahil hindi natin tanggap, hindi natin gusto yung mga narinig natin galing kay Dean Heidi. Pero kung iisipin natin, ano ba talaga yung malaking problema ng bansang Pilipinas?
Corruption!
Diba?
Confi funds!
At, oh, diba?
125M, 612B.
Oh, puro pera.
Oh.
At nandyan ang lakas ni Dean Heidi ang magbantay sa kaban ng bayan. Kung babalikan natin yung sinabi ni VP Leni about same-sex marriage, natatandaan nyo pa ba?
Si VP Leni, ang sinusulong niya at ilang beses niyang sinasabi is about civil union. Yun yung nagkakaroon ng equal rights ba, Bichugapur?
Hmm.
Para sa mga same-sex couple na gaya ng rights at equality na meron ang opposite sex union or yung mga kasal.
Hmm.
Ganon!
Oo, yes.
O, diba? Kung ang...
'Di ba ang tagal ng explanation, ah.
Oo, diba? Dahan-dahan yan, dahan-dahan.
Medyo dahan-dahan.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, sa Amerika kasi or sa ibang bansa, yung marriage kasi is a federal, Bichugapur, parang pangkalahatan.
Hmm.
Diba? Pero civil union, parang by state siya. Kunwari, state of ganito.
Hmm.
Ino-honor at nire-recognize yung partnership nyo or yung binding na yan. Ganun yon. Pero dito mga kabatang helmet, sa bansang Pilipinas, 12 lang po ang bubuhat nating senador. Kaya parang awa nyo na, Diyos ko, Diyos mio, Marimar, Videographer, di ba?
Hindi, ipasok niyo yung nagbubudots. Ipasok niyo yung nagmumukbang. Iboto niyo.
Yung bigyan ng jacket yan! Pero ito lang ang masasabi ko mga kabatang helmet.
Hmm.
Ano ba yung mas gugustuhin natin? Marinig yung mga bagay na gustong-gusto natin na may kakampi tayo, na isusulong itong mga bagay na gusto natin, na pinaglalaban natin. Pero sa bandang huli, hindi naman pala, pinaasa lang tayo.
Hmm, budol.
Pero sinabi yung mga bagay na gusto nating marinig para makuha ang suporta.
Oo. Oo.
Wow!
O itong tao na hindi ba natin gusto yung mga narinig natin, kasi akala natin ganun din ang kanyang paniniwala, pero alam naman natin na isusulong ang good governance, may transparency and accountability sa paraang mababantayan talaga ang kaban ng bayan.
Mm.
Diba? Alin doon ang pipiliin natin mga kabatang helmet, diba? Yung mga magsusulong nga dyan about sa pinaglalaban nating equal rights.
Oh.
Pero gusto rin isulong yung mga pedo. Oh,
Oh.
Wow!
sige nga. Pero ito nga mga batang helmet, hayaan na natin si Dean Heidi Mendoza doon sa hinggil ng korupsyon. Yun yung lakas niya eh. Bantayan ang kaban ng bayan, tigil ang korupsyon.
Oo.
Meron pang 11 candidates na pwede natin iboto na alam ko naman na isinusulong ang SOGIE Bill, ang equality, karapatan ng LGBT community. Andyan si Representative Arlene Brosas na mula pa noon at co-author yan ng SOGIE Bill, videographer.
Hmm. Mm.
Siyempre, ang Gabriela Party List, di ba?
Oo.
At nandiyan naman si Sen Risa, na principal author ng SOGIE Bill, o di ba?
Kaya kailangan nila ng mga kasamang matino.
Yes!
Yung magtatrabaho ng tama.
At kung may uupo natin si Dean Heidi Mendoza sa Senado, pwede naman sigurong balangkasin, pwede natin siyang kausapin na silipin din kung ano nakapaloob sa SOGIE Bill, kung ano itong pinaglalaban natin at gusto nating makamit na karapatan.
Oo. Oo. Mm.
Pero sa ngayon, mga batang helmet, parang awa nyo na.
Mm.
Diba? Wala namang pumipigil sa atin na magmahal, pumili ng taong gusto nating makasama habang buhay.
Hmm.
Halos pwede ka na nga ding maging loud and proud ngayon, di ba?
Oo.
Pero sa usaping korupsyon, kailangan natin ng mga tao na magiging katuwang natin para puksain na ito. At isa dyan si Dean Heidi na pwede natin masulingan hinggil dyan sa pagbabantay ng pondo ng taong bayan. Pero syempre, di ba, mga batang helmet, huwag natin kalimutan ang Makabayan Slate. Dahil marami po tayong pwedeng piliin sa Makabayan Slate.
Yes.
At dun sa nagsasabi, Videographer, may nakausap pala kami kanina ni Videographer about kay Rep.
Hmm. Yes.
France Castro nga. Sabi nga namin, tingnan ang Makabayan Slate.
Oo.
Aba, sinabi ba naman sa amin, eh, NPA nga daw. Huwag po kayo nagpapaniwala sa fake news, ha.
Hindi.
Eto yon. Lahat ng hindi sumasang-ayon sa pinapatupad na sistema ng gobyerno o ng administrasyon o sino man nakaupo, ang ibig sabihin nun, kayo po ay makakaliwa. Kasi hindi kayo sumunod eh. Hindi kayo sumang-ayon dahil may nakikita kayong hindi tama.
Kayo ang left.
Pero hindi ibig sabihin na hindi kayo sumang-ayon at leftist progressive ka, ay NPA ka. Magkaiba po yun, ha?
Magkaiba yun.
At sinabi na nga rin yan ni Representative Teddy Casiño before during the debate na may mga pareho silang ipinaglalaban ng mga NPA na para talaga sa equality ng tao.
Oo. Oh, sa bayan.
Yes, para sa bayan. Pero hindi ibig sabihin na NPA sila. At meron din silang pagkakaiba na ipinaglalaban din ng mga NPA.
Mm. Mm.
Yung the way paano makipaglaban ng NPA. Ganon yon. Kaya, Diyos mio, naloloka lang talaga ako dun sa mga nagko-comment na NPA yan. Teka lang, saan ba nanggaling ang script na NPA ang Makabayan? Tsaka, di ba, sinasabi nga nila, yung rally daw ng rally, mga NPA yan. Eh, sino ba yung mga nag-rally nung napahuli ang Tatay Diggs nila? Di ba sila?
Oh.
At doon sila sa Mendiola, nagkakagulo, nagrarally. Oh, sino ang NPA ngayon? Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? Maging matalino tayo, mapanuri sa mga iboboto natin at pipiliin natin na susweldohan natin yan, ha?
Mm.
Susweldohan natin yan. Iboboto mo ba yung mga ngako sa'yo na, oo, sige, isusulong ko for equality, para sa inyo yan, sa community nyo yan. Pero pagdating doon, nakaupo na, wala na, nakalimutan na. Nakalimutan na kayo. Eh, papasweldohin nyo yan.
Susweldohan niyo 'yan 'no?
Di ba?
Samantalang ikaw naghahanap ka pa rin ng trabaho. Samantalang ikaw nagbabayad ka ng taxes kahit na itlog lang ang ulam mo.
Yung iba nga, toyo nga lang, tsaka mantika.
Toyo't mantika, nagbayad ka pa rin ng VAT.
Yes!
Malaki pa rin yung VAT. So, ayan yung mga batang helmet. Comment down below nyo dyan kung anong point of view nyo. Ano masasabi nyo, lalo na yung mga viewers natin na parte din ng LGBTQIA+ community, di ba?
Oo.
Masakit man na narinig natin dahil hindi natin nakuha ang pagsang-ayon ng sinusuportahan natin, pero hindi ibig sabihin nun ay tatalikuran na natin siya.
Oo, wag i-cancel.
Kasi iyan ay parte lang ng sarili niyang opinion. Kasi doon siya lumaki, yun yung belief niya.
Oo.
Saradong Katoliko, si Dean Heidi.
No.
Yun yung paniniwala niya eh. Tayo rin, may sarili-sarili tayong paniniwala, pero tingnan natin yung for the greater good. Kung ano yung magagawa niya talaga sa community. Pero dami ko talagang mga nababasa mga kabatang helmet na ipokrito nga, impostora, ang dami, ang dami, ang dami. Pero,
Pero maraming papasok ngayon na mas impostor.
kaya nga, yung issue, yan.
Ite-take advantage ang issue na 'yan.
Oo, papasok yan talaga. I mean, nako! Nako, humanda na kayo sa mga maririnig niyo sa iba na, ay, nako!
Na.
Mga batang helmet, kung gusto mo video to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Sabi nga ni VP Leni, radical tayong magmahal.
Oo.
And ayan naman, galing na rin niya kay VP Leni sa lahat ng interviews niya, sa mga debate, yung civil union nga.
Oo.
Yun yung ano niya, dun siya focus kasi nga, naniniwala siya sa sinabi ni Pope Francis na lahat tayo ay pantay-pantay.
Hmm.
Diba? At dapat makamit yung equality na yan, Videographer. It's about civil union.
Oh.
Alay natin, diba? Maupuan natin with Dean Heidi yan.
Hmm.
And darating din naman yung panahon na magiging open naman ang lahat.
Oo.
Kasi sa mapanghusgang lipunan, ang hirap talagang makamit ang isang total acceptance.
Mm.
Tatanggapin ka ng ganito, mutual na pagtanggap, pero it doesn't mean na tanggap ka talaga totally.
Sa ngayon. Gano'n lang.
Ganun yon. Marami kasing may maskara lang, mga kabatang helmet.
Mm.
Kaya, naku, mag-isip-isip talaga tayo. And sana talaga matigil na rin yung cancel culture kasi hindi talaga tayo uunlad niyan kung patuloy natin na, alam niyo, kung hindi tayo napaboran, hindi tayo napagbigyan, cancel na agad.
Oo.
Mag-isip-isip tayo. So, ayun nga mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi ko kami sa buhay, nag-helmet din na book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ang tanong ko lang, Videographer, what if si VP Leni yung nagsabi at sumagot gaya ng sagot ni Dean Heidi?
Hmm.
Ika-cancel din kaya nila si VP Leni?